Sa loob nga ng balaak, mararamdaman ng lahat na tila may kakaibang ugong. Yun pala ay isang hudyat na tuluyan na nga silang makakalaya, sapagkat sa mga puntong iyon nararamdaman na ni Hagorn na natupad na ang kanyang kahihintay na sandali. Ang sinabi niya kay Pirena na muli din silang makakaalis sapagkat magigising din isang araw at makakalaya din ang may hawak ng itim na brilyante na nilagay sa pihitan ni Emre. At sa pagkakataong yon, natupad na nga dahil patay na si Emre. Nawala na rin ang mahika na ginamit doon para manatili siya sa loob. Kaya naman malaya na itong makakapaghasik muli ng lagim. At nagbabadya na rin ito na pwede nang umalis itong si Hagorn at ang kanyang mga kasamahan sa loob ng balaak sa pamamagitan ng kanilang bathaluman. Subalit si Pirena ay hindi natutuwa. Alam din niya na may gagawa ng hakbang at hindi makakapayag ang kanyang mga kalahi na tuluyang maganap ang sinabi nga nitong si Hagorn. Sa kabilang banda sa mundo ng mga tao, tuluyan na ngang naghasik ng lagim itong siya. Si Gargan, ang bathaluman na may hawak na brilyante ng itim. At ayon kay Hagorn, ang hawak niyang brilyante ay katumbas din ng lakas ng mga brilyante na apat na brilyante. Subalit ang hindi alam ni Hagorn ay nakarating na rin itong si Pau Pau na siyang maging to the rescue dahil alam nila na kailangan ng extra na kapangyarihan para matalo nga itong si Gargan. Bigla na lamang nabulabog ang mga tao sa mundo na iyon sapagkat bigla nga itong nanggulo at ang lahat ay nabalot ng takot matapos nga isa-isa nga silang kitlin nitong si Gargan na walang awa. At ang gusto ng mga ito ay maging alipin maging ang mga tao. At ang pinakamalupit na ginawa nga nito ay binuhay nga si Zaur at si Olgana nang sa ganun ay maging tauhan ito nitong si Gargan. Ayon sa kanya ay may mahalagang gagampanan ang mga ito para sa kanyang pagdating.
Ayun nga guys, pakaabangan natin kung kakayanin kaya ng mga sangre na kalabanin at talunin nga itong si Gargan kung saan sinabi nga nitong si Hagorn na ito'y napakalakas. Yan ang ating pakaabangan sa lalong umiinit na tagpo na Sang'gre Chronicles. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you.